Hello mga ka-super kasari! Kamusta kayo? Okay ba? Okay ba sa alright? Dahil si Madam S T ay okay na okay sa alright. For today's video, meron akong isi-share sa inyo. Ito ay Ipon Challenge na bibilangin natin ngayon. Opo, dahil last year, alam nyo, bihira na lang ako ngayon mag-ipon challenge. Sa mga barya, hindi na ako nag-ipon challenge kasi nga, minsan, walang baryang panukli, kaya hindi ko na iniipon yung tig twenty, tig ten, at saka para ma-dispose agad, hindi maipon. Yung year twenty twenty-three, mayroon akong inipon na two hundred pesos ipon challenge. Ayan o. At puno na siya. Ngayon, bibilangin natin siya kung magkano na ba. Nung shinare ko to sa inyo, sabi ko, nag-ipon ako ng two hundred kasi nga bihira lang to sa tindahan natin. Parang sa isang araw, may isa, may wala. Pero ngayon, napapadalas meron ako mga two hundred na binabayad ng mga customers. Kaya inipon ko siya. Ang una kong sabi ko sa inyo, nag-ipunin ko to pambili ng washing machine. Kasi noon, nung nag-ipon ako ito, talagang struggle yung <laughs> washing machine. E ngayon, eh, nagpapalaundry na naman ako. Kaya, sa iba ko na lang siya i-invest. So, ngayon muna, bibilangin natin siya. So, hulaan nyo kung saan ko invest to. <laughs> Ay, naka, nakakaloka. Magkano na kaya ang total nitong ating ipon challenge na two hundred pesos twenty twenty-three. At patuloy pa rin ako mag-iipon ngayon twenty twenty-four. Pagkabilang ko nito, pag mayroon na naman binayad sa ating tindahan, isisilid ko naman nito. Okay? So ngayon, bibilangin na natin. Ikaso, paano ko ito mabibilang? Dito sa aking super tray tray, <laughs> meron sumilid dito, nakakaloka. Ay, gagamitin ko yung tray. Gagamitin ko yung tray na mama. Hmm, wait, alis na muna. Diba ganyan itong mga super mingming natin, no? Kung kailan may tayong ginagawa, saka sila ano eh. Talagang sumilid dito, eh, no? Ito na, buksan na natin ang ating Ipon Challenge twenty twenty-three na two hundred pesos sales. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi na masilid dito kasi nga super puno na. Kaya buksan na natin. Ayan, oh. Umaapaw na, oh. Ayan. Magkano kaya? Abutin kaya ito ng million? Charot! Million sana all. Oo. Siyempre may libo naman to, no? Ilang libo kaya? Oh, di ba? So ito ay katas ng ating Rosejamminimart dahil itong iniipon ko ay galing sa Rosejamminimart. No? So malinaw na itong mabibilang natin ngayon ay kita na ng Rosejamminimart. Okay? So mayroon din ditong one thousand dahil nga before nung last year nung talagang hirap ng bills, nagpapalit din ako dito ng tig two hundred kasi ang hirap talaga ng bills nung nakaraan, nakaraang taon. Kaya may mga one thousand din tayo dito mabibilang. So, ganun din naman ang ginagawa. Double purpose nga itong tig one thousand ko. Tig, itong mga ipon challenge ko na two hundred, one hundred. Kasi nga, pag kailangan ko magpabarya, dito na lang din. Yan.
Yan, yan, meron pa isang libo. Yan, charan, wala na. At gagamitin naman natin to ngayong taon na ito. Ipon ulit tayo ng two hundred pesos bill. Okay? So, bilangin na natin. Ayan, oh. Magkano kaya? Excited na ba kayo? Dahil excited na rin ako. Okay, so bilangin ko lang. Medyo madami-dami ah. <laughs> Excited ako. At wait, may naisip akong bright idea. Papahulaan ko sa inyo kung magkano to lahat. Ay, gusto niyo yan? Gusto ko yan. Ang mga kahula, bibigyan ko ng two hundred pesos. GCash. Ah, game? Game. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Excited ako. Okay, so walang laman yung ating tray. Meron tayo ditong dalawang libo. Mamaya na ito. Ito muna, bibilangin muna natin na kung ilan tong two hundred pesos na ito. Okay, ready na ba kayo? Ready na ba daw? Okay, one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five. eighty-five pieces na! Ilan na yun? eighty-five, six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five. one hundred, tapos thirty-five pieces. one hundred thirty-five times two hundred equals. <laughs> Ayan na, nakita niyo na ba? Oh, twenty-seven thousand pesos plus two thousand. two thousand. Total of twenty-seven thousand plus two thousand, twenty-nine thousand pesos ang ating naipon na two hundred bill mula sa ating Rosejam Minimart. Yes, sana all. So ito po ay malinaw na nakita ng ating Minimart. Sa paipon-ipon natin ng two hundred pesos, no? Naka, nakapagtabi na tayo, parang ipon na ito. So invest na natin. So ano kaya yung ating i-invest dito? Saan kaya? Ay, di ba? <laughs> Ay, ang saya-saya. So twenty-nine, walang butal to kasi syempre lahat two hundred, wala naman twenty, walang one hundred. Kaya twenty-nine thousand pesos. Kung isang libo na lang, thirty thousand na, no? Not bad. Sa buong taon, makapagtabi ka ng twenty-nine thousand mula sa iyong tindahan. Malaking bagay na yon. Oo. Kaya tabi-tabi lang kayo dyan. Alam mo nyo, last last year, ang dami kong mga ipon challenge. Meron akong fifty pesos, may twenty pesos na coin, may one hundred pesos, may one thousand pesos. Ngayon kasi, Mas more on pinapaikot ko na siya sa tindahan. So ito na lang talaga yung inano. Although nagtatabi din naman ako, pero hindi talaga yung ipon challenge. Pero mayroon akong inumpisahan nung taong twenty twenty-four, pagpasok nung twenty twenty-four, nung ating ginawang pampaswerte na pera, nilagay natin sa Prosperity Bowl. Inipon ko rin, starting ipon naman yon ng one thousand ipon challenge. Pero syempre, hindi everyday yon kasi medyo malaki yon. Kung mayroon tayong nakikita nakatabi na, isisilid natin dun sa ating ipon. Okay? So, yan lang. Thank you for watching. Night love, love lang. Sino kaya ang nakahula sa ating ipon challenge two hundred pesos twenty twenty-three? So, bye-bye! one hundred thirty-five pieces. one hundred thirty-five pieces times two hundred. seven thousand nga plus two thousand na pinag-, pinapalit natin dito pag kailangan natin ng barya. Nung nagka-, nangailangan ako ng barya, so pinapalit ko dito plus two thousand. Ayan o. twenty-nine thousand pesos is talaga yung ating naipon na two hundred pesos bill ng twenty twenty-three ng Rosejam Minimart. Thank you so much!